Ayan, mga kaibigan, dahil napuyat tayo kagabi, napakaraming <laughs> customers kahapon, kaibigan, no? Undas po kasi hindi po natin na-check kung magkano yung ating benta kahapon. Kaya ngayon, titingnan natin kung nakamagkano ba tayo sa ating benta kahapon, kaibigan, which was undas. Ayan. So ito po yung benta namin kahapon, dear friends. O, tingnan nyo. Ayan. So, 9,600 po. Naka 9,600 tayo. Thank you so much, God. Worth it po yung ating pagsisikap dahil nga tayo lang yung open dito. No? We grab the opportunity, kaibigan, na kaunti lang po or isa lang ang open na tindahan kasi nga holiday. So, ito, tiba-tiba tayo. Thank you so much, God. And mga kaibigan, meron na tayong client, customer. Red Horse.
Yes.
Yan, malakas talaga ang bintahan natin ng mga inumin dahil nga undas, kaibigan. Ito yung number one dahilan, no? Or isa sa mga dahilan kaya ayaw kong mag-close. Hindi muna ako nagpunta sa sementeryo kasi, kaibigan, alam ko talaga na maraming mag-iinuman. So, I just grab the opportunity, no? Hanap tayo ng mas malamig. Ayan, para magustuhan ni customer. Let's grab the opportunity, kaibigan, na halos lahat ng mga tindahan ay sarado. Kaunti lang po kami dito na bukas. Ayan, kaya tiba-tiba si Ate JB. Thank you so much, God. Ayan, kaibigan, another customer. Tagay, Koy!
Dalawa.
Napakalakas talaga ng bintahan.
Ano?
Unsa imo haday? Yan, tingnan nyo, no? Napakalakas ng bintahan ng soft drinks natin, kaibigan. Araw ng undas.
Usam na ka ng Coke o
Coke ug Sprite ra na anak ko.
Maka, kabaw.
Duha Coke, usa ka Sprite. Tag 45 pesos, 135. Kanira? Ayan, i-check natin ulit, kaibigan, di ba tayo nagkamali sa ating pag-total. Sabi ko kasi 135 pesos. So 45 pesos. 45 pesos po yung ating Coke. Gabi, hilak ni break. So 135 ka na rin, ayan, ang sukli ng ating suki ay 365 pesos.
Inom to sa gabi.
Dalawang Coke tsaka
Abli pamantok si Radyo naman. Namukha kan ba?
Sprite. <laughs> Para akong na suklera palihog, koy. Koy. Suklera palihog. Mga kaibigan, may bumili na naman. Kandila. Pila, day? Lima. Lima na kandila, kaibigan. Five, kaibigan, no? 5 pesos po ang bintahan natin sa isang kandila. Ayan, lima ang binibili ng ating suki. Yan na muna natin siya ng kandila. Yan, mga kaibigan, kandila, 25 pesos.
547.
Mona, day. Wala pa na ko ay ha. Sa GCash pa na 547. Bachingko. Yan, bumili siya ng kandila. Mabinta talaga yung kandila, kaibigan, no, dahil undas. Usa sa ka chop top gel. Pati top gel, kaibigan. 75 og 25 kandila, 100 tanan.
Ayan, salamat. 400 sukli. Ayan, mga kaibigan, sinauli na ng ating suki ang binili niya. O, di ba? Lakas ang bintahan natin ngayon ng soft drink tsaka alak, kaibigan. November 1, panghanda po kasi ito, no, sa Undas. Salamat, Day. Ayan, sumasaya ko, kaibigan. Kanina pa, no, maganda talaga ang kita. GCash?
Lang.
Ayan, may magpapa-GCash, kaibigan. Saan na siya dong? Cash in?
Cash in.
Yan, bigyan naman na natin siya ng cash in. Yan, ito na yung sukli ng ating customer. GCash, 50 pesos. Salamat, dong. Ayan, kaibigan, ang oras po natin ay alas 10 pa lang po ng umaga. And masaya ako, kaibigan, kasi malakas po ang ating bintahan, no? Ayan, yung iba utang pa, kaibigan. Ito yung ating binta. Tingnan nyo naman, no? So, malaki. Lumagpas na tayo ng 1,000 pesos. Mahigit talaga 1,000 pesos. At may mga umutang pa. Kasi nagpapautang po tayo. Ayan, thank you so much, God, no? Buti na lang bukas po tayo ngayong Undas. Yung iba kasi sarado. Kami, siguro bukas na kami pupunta sa sementeryo, kaibigan. Sayang kasi pag mag-close tayo sa November 1, maraming customer. Sa'yo mo, Day? Ayan, another customer, kaibigan. So, yung full pack po yung ating beer products kahapon. Nag-order ako. Pero nakaubos na tayo ng <laughs> dalawang cases. <laughs> Kahapon, October 31, nag-order ako. Nakaubos na tayo ng dalawang cases. Marami nag-inuman, kaibigan. Yung iba, panghanda talaga. Full pack rin yung ating refrigerator. Pati yung ating isa. Nagbutang. Lumabas yung ating pagkabisaya, kaibigan, no? Taga Cebu po kasi yung inyong lingkod, no? Si Ate GB. Naglagay na rin ako dito sa ice cream. Ano to, freezer ng soft drinks. Kasi, no, malakas talaga ang bintahan. Hindi magkasya sa ating ref. Kopiko Blanca. Twin single. Oh, twin single.
Lang, single lang.
Ayan, bigyan naman tayo, kaibigan, na. May bibili lang po ng Kopiko Blanca. Ayan, kaibigan, bumili yung ating customer ng Coffee Blanca tsaka 6 liters na distilled Absolute. Ayan, 90 pesos po ang binta ni Ate JB dito. Oho, thank you so much, God. Salamat, Day. Ayan. Saya ko, kaibigan, no? Thank you so much, God. Naka 100 tayo. Isang Kopiko Blanca na single at saka 6 liters na Absolute distilled water. Ayan, another customer. Palmolive shampoo. Violet ang nabili nako kay pink na la green. Pink. Ayan, kaibigan. Violet sana ang gusto ng ating suki. Pero naubos na. Pink na lang. Usa ra, day? Ayan. Ayan, kaibigan. Palmolive pink. Tsaka, ay, shout out McDonald Bacon naman. <laughs> Nak-McDonald kami kahapon, kaibigan. Ayan. So, shampoo at saka cream silk.
17 tanan day, 8 og 9. Oh, yan, suklian na muna natin. So, tingnan nyo, kaibigan, napakalakas ng bintahan. Kasi po, <laughs> yung ibang tindahan ay sarado. Ayan, November 1 sarado po sila, no? Kaya, I grab the opportunity, open ako. Unsay mo ha? Yan, Winston. Usa duha?
Ay, duha day.
Winston, dalawa, kaibigan, 10 pesos ang bintahan natin ng Winston. Salamat. Ayan. O tingnan nyo na, kaibigan, always grab the opportunity. Alam ko kasi, kaibigan, na pag ganito holiday, yung ibang sari-sari store ay close talaga. Yung iba kasi pumunta na sa sementeryo para dalawin ang kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Eh si Ate JB, hindi talaga ako pupunta ngayon <laughs> November 1 katulad ng dati. Kasi, kaibigan, sayang pag mag-close tayo natin tindahan, eh konti lang open na tindahan sa ganitong mga ano okasyon. Pag nag-close tayo, ayan, kawawa yung ating mga kapitbahay, mga customers, no? Saan sila bibili? And then, malaking tulong rin po ito sa atin, no, na open po tayo. Kasi, again, kaunti lang ang open ngayon, so tiba-tiba tayo. Ang oras ay alas 10 pa lang po ng umaga. Tingnan nyo, no? Nakaubos na tayo ng dalawang cases ng beer. Ayan, malakas po talaga ang bintahan natin, kaibigan, pag ganito may occasion. Kahit anong holiday, kaibigan. Kasi some of tindahan ay close. Ayan, always grab the opportunity, kaibigan. Ngayon, hintay-hintay na muna tayo, no? Basta malakis, malakis. Malaki na po yung aking benta. Lumagpas na po siya ng 1,000 pesos. Hindi pa kasali yung utang. Ayan, thank you so much, God. Kaibigan, another customer sa Maday. Bugas. 5 kilos. Ayan. Salamat, Panginoon, no? Malakas yung ating bintahan. Koy, pila yung mga ivory 5 kilos? 280 gyapon? 280 day. Ayan, isang sako ng 5 kilograms of rice, kaibigan. 280 pesos ang bintahan. Aran ako day ha. Mais. Isang 5 kilograms na bigas, kaibigan. Humay sa Bisaya at mais din. Nagtitinda rin po ako ng mais, kaibigan, no? So, paki-comment nga sa place nyo kung nagtitinda ba kayo ng bigas na mais, kaibigan. Dito po kasi sa amin sa Bisaya, no? Sa Visayas region, ayan, malakas ang bintahan ng mais. Ito po yung ating mais, kaibigan. Papakita ko sa inyo, ha. Ayan, bibigyan na muna natin yung ating suki. Ayan, mga kaibigan. Nag-vlog lagi ko kay pero na ako i-upload ko Sunday. Oh. Ayan, 1 kilo ng bigas at saka tuyo. Usa day? So, ang binibili natin suki, kaibigan, ay ganito po, no? Lion Ivory 5 kilograms. And then, 1 kilo ng bigas sa mais. And then, isang pack ng tuyo. Ito po, budboron sa amin. Siguro sa place nyo, tinatawag nyo po itong galunggong. Ayan, galunggong. Budboron po ito sa Bisaya, kaibigan. Malakas ito sa akin kasi masarap. Sa pala, Inday?
Yan, so kalkyuhin na muna natin, no, kung magkano babayaran ng ating kliyente.
Kani.
Yan, mga kaibigan, 1,000 ang pera ng ating customer. Eh, para balik dahil, 654. Oh, 654, 346 tanan. Unsa kung kuan dong, kulang sobra.
Dili ka nang kuan, kanang 5 imong nahatag sa click.
Nya, dapat peso.
Dos ron ta. So,
Oy, napaka-honest. So, sobra. Sobra.
Piso lang.
Salamat, day ha.
Piso ra ihatag.
Ay, salamat, day. Ay, honest, honest. Honest yung ating customer kaibigan. Ang layo ng bahay nila, talagang binalikan niya ako.
Piso ka na isukli.
Nyagi, 5 man akong gihatag. 5 ang gihatag.
5.
Piso ra dapat.
Piso ra ba?
Oy, ang bait naman. Thank you. Tingnan niyo si Alter Bolo. Tularan niyo po siya. Oh. Napakalayo ng bahay nila, kaibigan, pero bumalik siya dahil sobra ang sukli ni Ate JB. Salamat, Dong! God bless! <laughs> Ang bait niya, kaibigan, no? Sobra ang sukli ko. Talagang binalikan niya. Ang layo pa naman ng bahay nila, kaibigan. Another customer. Ah, ano na yung mga buotan dyan mga kuano. Kato giuli sa dang sukli nga perting layo ah. <laughs> Kani, ayan, another customer. Salamat. May mga mababait pa talaga na tao sa mundo, kaibigan, no? Masaya tayo. Ayan, meron ding nakaiwan ng cellphone at binalik ng ating customer. Thank you so much, God. Masaya ko. Thank you so much, God, sa blessings. Yan, may nagbalik ng sukli. Sobra daw. Ayan, so pag tayo po ay mabait sa ating kapwa, mabait rin sila sa atin, no? Yung mga mababait, mabubuting tao, ay makakatagpo rin kayo ng mga mabubuting tao. Di ba, Frances? Hello, Frances! Si Frances hindi lang.
Okay, lain man
Asa mang 1,000? Asa 1,000? Ayan, pila ni mo na? 280 o 46. 326.
300 eh.
Na may mais. Kasi, siya kasi may-ari ng mga bigas, kaibigan. Pag may bumili na bigas, sa kanya po yung benta. Hindi sa akin. <laughs> Yan. So, 280. Ito kasi yung binili, kaibigan. 280 yan. 280. 326 o sa kilo nga mais 46. And thank you so much, God. Hintay-hintay pa tayo ng mga ibang customer, kaibigan. Alas 10 pa lang po na umaga. Pero buminta na tayo ng lagpas 1,000. Oh, lagpas na 1,500. Sa tingin ko, malapit na 2,000 ang binta ni Ate JB. Malapit na at alas 10 pa lang ng umaga. Thank you so much, God.